May bagong hinahanap tayo ngayon dito mga kakoleksyon sa mga bagong inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas dito po sa 1,000 paper bill. Baka meron ka. 1,000 mo, gawin natin 2,000. Hello, magandang araw po sa inyong lahat dyan, and again, this is Danz Collection. So magpapasko na ulit mga kakoleksyon, baka maglabas ulit ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng mga bagong paper bill bago sumapit ang bagong taon. So alamin natin mga kakoleksyon yung mga bagong paper bills na pwedeng magkaroon dito ng collector's value. So baka sakali lang na meron at baka matsyempohan mo yung bagong hanap po natin dito na 1,000 pesos na paper bill mga kakoleksyon na mayroong mataas na collector's value na legit po na binibili po ng mga coin collector.
So meron siyang 7 digit.
Mga kakoleksyon, meron po siyang solid serial number na magkakapareho. Katulad po ng nakikita nyo ngayon dito po sa video. Baka makita nyo ito mga kakoleksyon. Dodoblehin ko po ang 1,000 mo kapag meron ka nito.
Any number na may 7 digit
na solid serial number na magkakapareho po dito sa 1,000 peso bill. Dapat wala po siyang tupi, dapat bago po siya, crispy, katulad po ng hawak po natin ngayon na 1,000 pesos. Ayan po. Bagong labas po ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So hindi ko lang po alam kung magkano binibili ito ng mga ibang kolektor. Ito pong mayroong solid serial number sa 1,000 peso bill. Pero sa akin po, legit na dudublihin ko ang 1,000 mo. Basta tugma po yung hanap natin na 1,000 paper bill. So ang hawak po natin ngayon na 1,000 paper bill ay common lang po mga kakoleksyon. Face value lang po. 1,000 lang din po ang halaga nito. At inuulit ko po mga kakoleksyon, ang may value lang po dito ay yung meron po siyang solid serial number dito na katulad po ng ipinakita ko sa inyo kanina. Meron po siyang magkapareho na iisang number. So ang hawak po natin mga kakoleksyon ay common lang po na paper bill. Face value lang po. Bali wala pa tayong hawak na paper bill na 1,000 peso na merong solid serial number. Kaya naghahanap po tayo ngayon ng ganong klaseng 1,000 pesos na merong solid serial number.
Kaya mga kakoleksyon, mas maganda na tayo ay maging mapanuri sa ating mga bagong bills na nahawakan para hindi natin makaligtaan ang mga ganitong klaseng error. Mas maganda na po na alam natin na may value ang 6 same serial number na ating mga bills. At para naman maibenta natin ito, dapat ay mapanatili po natin na nasa magandang kondisyon o laging nasa maayos itong mga 1,000 paper bill na mayroong solid serial number. So hanggang dito na lang ulit mga kakoleksyon. Sana'y nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga paper bill na ating hinahanap at binibili. Maraming salamat po. Merry Christmas.